Hello guys! So this is the part 2 of Ganap Kahapon. So ayan na nga, pagkatapos ko nga sa tindahan ay umuwi nga ako, ginising ko nga ito si sir at sabi ko samahan niya ako, papaayos nga namin itong isang motor. So naandar pa naman siya guys, hindi lang siya mag-start sa automatic, so kailangan mo nga siya padyakan. At ayun na nga, dahil busy pa nga yung mga manggagawa, ay sabi ko iiwanan ko na nga lang at magbabayad nga muna kami ng kuryente sa Batelec. So ayan, on the way na nga kami. So bago nga kami pumuntang Batelec ay nag-withdraw nga muna ako dahil nga wala ng cash, kailangan namin ng cash ngayon, magkakatapusan na, kaya for the withdraw muna ang person. At ayun na nga guys, pagkatapusan na talaga, grabe, bayaran na ng bills bahay, kuryente, wifi, tubig. So lahat bayaran tuwing katapusan. So sabay-sabay nga talaga ang aming bayarin guys kapag katapusan na. At ayan na nga, nandiyan na nga kami sa Batelec at magbabayad nga muna ako saglit. So sabi ko nga kay sir, videohan ako para naman may pang-vlog ako, 'di ba? At ayan na nga, medyo bumaba naman ang aming kuryente ngayon, kaya for the happy ang person. So nung mga nakaraan nga guys, inaabot ng 1718 ang aming bayarin sa kuryente. So ngayon nga 1K lang, o 'di ba? Ang laki ng na-save namin. Pagkagaling nga namin sa Batelec, ayan, binalikan na nga namin itong motor at hindi pa nga tapos pero ginagawa na. So hindi nga malaman kung anong sira, kung battery baga o yung starter o yung switch. Kaya ang sabi ko nga, palitan na lahat para sigurado. At ayan na nga, after 48 years ay umandar na nga ulit at okay na. Sabi ko nga 1 year warranty ito ha. At pagkatapos ko nga ipaayos yung motor, ay dumiretso naman ako dito sa Mabini Cat B para magbayad ng aming wifi. Pagkatapos ko nga magbayad ng wifi, dinaanan ko nga lang yung mga pinamili ko doon sa tindahan. At ayan, dumiretso na nga rin ako dito sa bahay. Tapos nauna na nga pala dyan umuwi si sir dahil sabi ko nga sa kanya ay matulog na siya ulit. At ayan nga, pagdating ko nga, inilapag ko nga lang muna itong aking mga pinamili dahil nga ako'y may gagawin pa. So bago ko nga umpisahan yung aking gawaing bahay, isinalang ko nga muna itong munggo para lumambot na rin siya dahil munggo nga ang aking recipe for today. So habang nakasalang nga dyan yung munggo ay naglinis nga muna ako ng ref dahil medyo matagal-tagal na rin guys nung huli ko itong malinisan. So sakto din naman at wala na nga mga frozen foods at mga ulam ito, kaya oras na para linisan. At madali lang din naman linisan to guys kasi inverter na, so hindi na nga kailangan mag-defrost-defrost ng matagal dahil nga hindi naman to nagyayelo. Pagkatapos ko nga maglinis ng ref dyan ay nagwalis na nga din muna ako at nagmap. So hindi ko na nga lang din naipakita na nagmap ako dyan, hindi ko pala na-play yung aking camera, kaya ayan. For the walis lang muna ang aking maipapakita. At pagkatapos ko nga maglinis dyan ay inasikaso ko naman itong mga rekado para sa aking lulutuin na munggo. Tapos prinito ko na nga rin itong daing na ilalahok ko nga sa munggo. So naglinis din pala ako dyan ng isda, yung dalagang bukid pang partner sa aming munggo. At ayan na, okay na, ready na ang aking mga rekado sa aking lulutuin. Nung na-ready ko na nga lahat ng aking lulutuin, ayan, nagprito na nga ako nitong isda. So dalagang bukid nga to guys. Bigay lang to sa mama, kaya ayan, nakalibre nga kami ng isda dyan, o diba? Pag mabait ka talagang tao, may mga nagbibigay talaga. Tapos nga niluto ko na nga rin itong munggo. So nagmamadali na nga ako dyan guys kasi half day lang ngayon ang mga bata, magsusundo ako ng 11:30. Pagkaluto ko nga ay naligo na nga ako agad dyan guys kasi mag 11:30 na nga yan. So nagmamadali na nga din ako dyan. O diba? Kahit nagmamadali ako guys, may pag-video pa talaga ako. Vlogger yarn.
At ayun na nga, naghahanda na nga ako dyan para nga magsundo sa mga bata. Nag-jacket na nga lang ako dyan at talagang napakainit sa labas. Nagpulbo nga lang muna ako konti tapos nagsuot ng sombrero. Maya-maya nga lumabas na nga rin ako, kinuha ko na tong susi. At ayan, for the go na ang person para magsundo ng mga chikiting na makukulit. At ayan nga, dala-dala ko nga din itong pagkain ni Mama dahil dadaan ko na nga muna ito sa tindahan bago ako pumunta sa eskwelahan. At ayan, on the way na nga ako niyan palabas. So pagdating ko nga niyan sa tindahan guys, ay hindi ako natuloy magsundo sa mga chikiting. Pinasundo na lang namin sa tricycle dahil nga nandyan yung mga nag-aayos ng wifi. So ako muna ang pinakausap ni Mama dun sa mga nagagawa. At ayan, after nga nilang dumating, kumain na nga kami. Dito na nga kami kumain sa bahay lahat. At ayan, 'di ba? Ang gulo-gulo nga namin dyan guys habang kumakain. Tamo si Dayan nakatalikod pa sa amin. At alam niyo ba guys, ang sarap-sarap ng ulam namin. Pero tingnan niyo naman kung anong inuulam nila, yung chicharon. So yun nga ang ano dito guys, pag magluto ka ng masarap na ulam ay hindi rin nila kakainin. Dahil nga iba ang kanilang gustong kainin, no, 'di ba? Hindi mo sila maintindihan. So si Ate Apple, walang problema kasi kumakain siya ng gulay. Pero yung dalawa, si Dayan at saka si Amara, tingnan mo naman, chicharon ang kanilang inulam. Ayaw nila mag-ulam ng aking iniluto. So that's it for today's video. Thanks for watching. See you on my next video. Please don't skip my ads. Salamat!